Feeling ko, patapon na yung buhay ko. Sinubukan ko naman mag-move on para hindi ako ma-depress. Nag-apply ako sa ilang trabaho. Pero sa inyo lang ako natanggap. Nung inalagaan ko yung mommy mo, nagkaroon ako ng bagong buhay. Nagkaroon ako ng purpose.
Nagpa-panic attack po kayo. Kaya hindi po kayo makahinga. Sundan niyo po ako. Dahan-dahan po yung paghinga natin, ha? Inhale po, inhale. Dahan-dahan. Inhale. Ha? Tapos labas po sa bibig. Exhale. Yan po, tama po yung ginagawa niyo. Isa pa po. Isa pa po. Inhale sa ilong.
Sobrang na-inspire ako sa mommy mo. Hindi biro yung pinagdaanan niya.
Sir, ako na po bahala. Ako na po bahala. Ma'am! Ma'am! Ma'am Minda! Ma'am Minda! Ma'am Minda! Ito po, isuka niyo lang ho! Isuka niyo lang ho!
Buong tapang niyang hinarap yung mga pagsubok niya. Sakit. Pati yung takot na maiiwalay siya sa pamilya niya. At alam niyang malulungkot yung daddy mo pag nawala na siya.
Gusto ko nga sana makapag-asawa ka pa eh. Yung magagawa yung hindi ko na magagawa.
Kaya pinagbilin niya sa akin si Robert.
Ibinilin na kita kay Gina.
Sabi niya,
Ipangako mo sa akin, ha? Aalagaan mo mabuti si Sir.
yun yung huling sabi niya sa akin.
Sir, ginawa ko lang ho yun para ho sa future ni Betsy.
Ginawa mo yun dahil girlfriend mo siya, dahil gusto mo.
Noong panahon lang po na yun.
Dahil sa sobrang mahal mo, sinacrifice mo ang kalayaan mo para pakasalan ng aking anak. Anong tingin mo sa anak ko? Ha? Laruan? Na pwede mong ganun-ganon na lang to scratch and itch?
Mahal ko si Gina.
Ha? Sinabi mo rin, mahal mo si Betsy, di ba? Ngayon, mahal mo si Gina. Ano, tingin mo na. Pakinggan mo ako. Anong klaseng lalaki ang gumagawa nun? Ginagawa mo yon? Akala mo pwede kang pumalit, tumalon-talon sa kahit na sino babaeng gusto mo? Na parang ang bubuyog na patalon-talon sa lahat ng mga bulaklak na gusto mo, ganun ba?
Sir, hindi ho. Hindi ho ganun yun.
Ibang klaseng hayop ka talaga, no? Mamahalin mo ang babaeng nasa harap mo kung sino ang convenient, di ba? You're spineless! Wala kang buto! Ano, ang hirap sa'yo. Ikaw, sinaktan mo yung dalawang pinakamahalagang babae sa buong buhay ko. You don't deserve Betsy. You don't deserve Gina. Linoko mo silang dalawa. Linoko mo rin ako. You don't deserve the respect. You don't deserve my respect!